Hello guys, ito ang buhay basnigero guys, no. Dahil hindi tayo uh, nakauwi ngayong araw dahil uh, isang box lang ang huli natin kagabi. Ito, standby tayo sa laot. Siyempre, habang nandito tayo sa laot, maglilinis tayo ng lambat. Ito, pinapagpag natin yung mga maliliit na isda na sumuot sa mga mata ng lambat para naman malinis.
Kailangan pala talaga ng gloves, Kuya Gar. Saan lang kami buko yan? Ah, oo.
Ang tawag dito guys sa ganitong sitwasyon ay murami.
Tapol talaga yun.
So mamaya guys, hahanap tayo ng uh, pwestuhan para sa mga ngawil o magsa-sideline.
Diyan mo lang, di ba, sa may kwan? Sibutan niya.
Yan ang tawag dyan guys. So pag makahuli sila ng kawil, kanila na yon, sideline nila yon. Ito guys, at uh, lumipat na nga tayo, hanap tayo ng magandang angkuran para sa mga ngawil. Kalmada naman ang panahon, kaya-kaya lang ng bangka natin.
Ya, luway.
Maliit yan.
Ay, paano? Tulahog na to, tulahog. Yeah, tulahog ang nadala.
Suno. Uy, puti man.
Ato!
Dugso, dugso yata. Uy, para suno nga.
Ato! Bugoy-bugoy. Hindi, tigi-tigi.
Sige, sige. Nagsuka na.
Ah! Kaya naman, tulay. Pre, ilab pre, ilab. Pain. Hmm, pusit. Hindi masyadong laki yan.
Ayos. Sure ball talaga pag ganitong birado. Tulahog ba? Ay, tulahog ba? Hindi. Hindi pala, no?
Dito lang sa ano. Pahabain mo. Puta na pa, paano pag na.
Ito guys, dahil hapon na, so prepare naman tayo para sa paglubog ng araw. So ito guys, yung nag-uusok na yan, kung alam niyo yan, kung kayo'y may isda guys, mga basnigero o likom, alam nyo kung anong ibig sabihin yan. Tinutuob talaga yan guys, yan talaga ang uh, kumbaga nakasanayan. So hapon na. So guys nga pala, hindi ko nabidyohan kanina, maghapon tayo nag-welding ng angkor natin. Dahil uh, sumabit sa bahura, pagbunot namin talagang ginamitan namin ng makina, sumabit. Ayun, Mag maghapon tayo nag-welding. So okay naman, naayos naman. So ito, nag-antay na lang tayo ng uh, paglubog ng araw guys. So sana makabawi tayo. Sana bigyan tayo ng biyaya ni Lord. Bali, pang, pangalawang gabi na natin to guys. Ito guys ang ating uh, fish finder. Napakaraming kawan guys na na-detect natin. So sana ibigay ito sa atin guys.
Ito guys, waswasa na naman. Aryada na naman tayo guys. Ikalawang gabi natin dito sa laot. Unang area. Ang dami guys na na-detect natin sa fish finder. So sana kung ibigay sa atin ni Lord yan, sigurado. Baka bukas uwi tayo. Ito talagang ang bibilis kumilos ng ating mga tropa. So kanya-kanya ng pwesto sa likisan pagkatapos laglag ng lambat. Ito guys, yung paglikis guys, napakadelikado nito. Dahil pag hindi ka marunong dito o hindi ka maingat, pwedeng mabali yung kamay mo dito, yung buto mo, dahil malakas yan guys. Yung ikot ng uh, likisan na yan. At ito naman guys, si kapitan natin, nag-prepare na kagad ng uh, travel light. Kung napapansin nyo, niyo guys, no, wala na yung ilaw sa gilid. Pinatay na ni kapitan yan, so natitira yung sa unahan na lang. At ito naman pundiro natin guys, hindi mapakalian. Dahil yun nga, sabi ko sa inyo, eh maagos talagang panahon. Kaya dinidiskarte niya kung paano mai-align yung um, o maisentro yung lambat dito sa katawan ng bangka.
Dito mo ipano, Kuya Gar?
Para pag-angat ng lambat, masasahod natin yung isda. Kasi kung tabingi guys, yung lambat dito sa katawan ng bangka, pag-angat ng lambat, tabingi.
Sa taas yata, sa taas.
So ibig sabihin, hindi lahat masasakop yung isda.
Sa taas na. Sa may gulong.
So kailangan magaling yung pundero. Ilaro-laro niya yung bangka para uh, sumabay dun sa agos. At siyempre guys, napakahaba ng lubid natin na gagamitin. Nasa pitong rolyo yan. So kung bago siguro maubos yan, tapos na rin yung ating uh, pag-angat ng isda. So uh, pag-angat ng lambat. So ang ibig sabihin yan, uh, na-timing natin ng maayos yung uh, lambat dito sa katawan ng bangka. At ito naman si Kapitan, uh, nag-prepare na rin ng uh, islupan. You know, bali dalawang islupan yung kanyang gagamitin guys.
Sa unahan, Kuya Gar, check mo ba, Kuya Gar? Baka mamaya hindi na riyan na maayos doon, oh. Masikip kasi.
So tignan natin kung paano niya gagawin ito.
Sa unahan.
May diskarte dito guys eh, kung paano nila ginagawa itong uh, pag-timing dito sa islupan. Titignan natin guys kung paano guys at uh, mapapansin natin yan. Parang may ina-adjust-adjust siya dyan eh. Kung napapansin niyo guys yung uh, yung flashlight, Yung pag inopen mo yung flashlight, yung straight lang yung kanyang uh, ilaw, hindi siya wide. Ito guys, itong slope na to, kung sa ngayon yan, unang sindi is wide yan. Kasi kung mapapansin natin, yung ilaw guys, you know, nakikita pa natin, nakalaylay pa yung ilaw. So mamaya yan guys, pag uh, makikita ni Kapitan sa fish finder na medyo hindi pa umaangat itong isda, hihilain niya ito guys yung wire pataas para umak umangat yung ilaw. So pag nasa loob na yung ilaw guys, yung tutok ng liwanag niyan is tulad yung sinasabi ko na parang flashlight, straight na yung kanyang uh, tutok ng ilaw, ilaw. So hindi na siya wide. Kaya yung isda mag-iipon doon sa gitna ng uh, bangka. Sabay yan ang uh, pag-command niya ng uh, bira. Sabihin ng bira, iangat ang lambat. Ganon. So titignan natin guys ha.
Gausok-usok na yung mercury ah. Gausok-usok na yan, Kap. Ha? Pasok, check. Pasok.
Ito guys, kung mapapansin nyo guys dito sa fish finder, nasa twelve point one fathoms na lang guys yung uh, isda. So ibig sabihin pwede na natin uh, iangat yung lambat. Dahil uh, ang lambat natin is nasa twenty-five. So nasa taas na siya. Kung napapansin nyo guys, no, pawis na pawis ako dyan, oh. Tumulong din ako guys maglikis para mas mabilis yung trabaho. So yan, ginaganyan kong aking kamay. So masakit yan guys. Kaya ramdam ko kung ano yung ramdam nila. So ito, batak na tayo ng lambat. So ito guys, kung makikita ninyo, na-shuffle natin. So isang area, talagang bula-bula yung isda guys. Napakarami. Kung mapansin nyo guys, oh, parang ano, kung makikita nyo yung tubig, maagos kasi guys, kaya ganyan pa rin ang sistema ng dagat. So buti na lang kahit papaano, natimingan natin yung uh, yung uh, agos at ang uh, hangin. So kaya naisentro pa rin natin yung uh, lambat sa sa gitna ng uh, bangka. Kaya ito guys ang resulta. So ayos, nakajackpot tayo ngayon. So may blessing na mula kay God. Pasalamatan, pasalamatan natin yan guys. At uh,
Dito na lang, Sol.
hindi tayo biyayaan ng ganyan kung uh, hindi galing sa Kanya. At siyempre, aksyon sa pagsisikap natin.
Pusit oh. Yun oh.
Damay mo ito ko, damay mo, bitawan. Kaya nagalabaw yung lambat. Akyat na to. Segel, bira, segel. Diyan na, pre, diyan, pre. Dito nga, bira, dito. Dito mo, no. Dito sa atin yung buko ng lambat. Ikaw, sa mamaya dyan. Sa mamaya, koy, kung dyan sa kanya. Yan. Yan. Yan, laylo. Okay, laylo lang, laylo. Kaya makakuha yung lambat. Ganyan lang, tama na. Ito na. Tama na.
Ay, thank you Lord.
Tapakan, tapakan, tapakan. Budiga sa gitna, pakibuksan. Ah, budiga.
Mga ilan to? Puno buriga.
Ha? Kaya ito, siyang yan.
Oh, lo.
Wala naman na tayong bala, no? Salap-salapin nga ng ano?
Kartero, ay na kartero.
Ganda no? Yan ang ilatag mo sa palengke pa, buhay.
Ay, sus.
Tos, nako.
Awan.
Ah, nahuna natin. Ay.
Ilang piraso lang ito?
Yung bak wala yan. Kunti yan. Yung tab nga doon mamaya, ipako na yon.
Hindi may gito no, puno na yan. Try tayo na yung pagpuno sa
Oh,
Ano yung double nito?
Yan.
Doon. Ayun, ayun. Layo naman.
Ito, damot. Sana laging ganyan.
Kaya.
Lagay ko sa container.
Nakabawi tayo sa kwan.
Dapat.
Oo.
Puyat natin, puyat.
Hugasan ko lang.
Ah.
Ay, di, balutin ng plastic ba?
Diyan, may mga roll bag pa dyan. Hindi ko lang. Okay lang mo. Okay na to. Ayun o, ito.
Ito, marami pa dito.
Di, okay lang to sa akin lang naman.
Ha? Pakiangat na. Pakiangat. Ay, wala. Halika dito, halika. Halika dito. Pakiila mo yan, kwan. Lambat. Sabi ko, iangat namin, ganun.
Thank you, Lord. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Dong.
Unang aryada.
Ay, mo, ikaw na mo.
Yes, pag magkakatawa sa likod, paki-pacheck mo kang kaliral yung...
Hello guys, dahil uh, siyempre, nakahuli tayo ng isda. Bago matikman ng iba, tikman muna natin. Kaya nandito yung inihaw na tamban siyempre. Ano? Asin lang katapat ito guys, ayos na. Katalo na. Hmm? Sarap. Hmm?
Sarap. Ito guys, yung mga kasama ko, dahil uh, siyempre, kapay-pahinga, nagkukwentuhan, nagmemerenda, nagkakape. Yun. Ito yung ating kapitan, si Kapasor. Siyempre napagod din. Nagpapahinga, nagkakape. Yun. Yung iba naman, nandun sa ano, sa kusina, nag-iihaw din. Yan.
Ito guys, uh, pangalawang area natin. So ilaro-laro pa rin natin yung uh, lubid para umayon dun sa agos. Ito, batak na tayo ulit ng lambat. So hindi ko na nabidyohan guys yung umpisa dahil nakatulog ako guys. Nakaidlip ako. So ito, kita nyo naman guys, oh. Talagang ikalawang area yan guys. Walang pagbabago, ganun pa rin kadami yung huli. O mas marami yata ito ngayong pangalawa guys.
twenty.
So pasalamatan pa rin natin yan kahit paano. Binayayaan tayo ng uh, ganito karaming huli. Sa nakikita ko guys, talagang ang basnigero guys, pag maintain ganito yung laot, yan oh, napakadaming isda oh.
Ah, wala na, butas na.
Yung tao guys, ako na nagsasabi sa inyo, halos twenty-four seven nagtatrabaho.
Naglabas na yung bilugan, oh. Tubig pala na tahi kanina, oh.
Kasi pagdating sa tabi, ang gagawin nila guys, ibababa nila yung isda. So trabaho pa rin yun. Pagdating doon sa fishport, ibababa, pagkatapos nila baba ng isda, magkakarga ulit ng ice, pati yung mga box, ikakarga ulit yon.
Wala na, bumigay na yung kwan, tiklis.
So trabaho pa rin.
Awas, oh.
And then, mamamalingki, yung nakatoka sa pamalingki.
Naubos.
Tapos, yung nakatoka sa pag-igib ng tubig, yung water boy, trabaho pa rin yun guys.
Talian pa, talian.
Then, magde-depart yan sila guys. Sabihin natin ah, alauna ng hapon o kaya alas dos.
Puno sa bodega.
Kunti lang ang tulog nila. Kaya sa sandaling panahon na wala silang gagawin, ang ginagawa nila guys, sa totoo lang, kumakain, din matutulog talaga yan sila.
Ganon ang buhay basnigero. Yung talagang babad dito guys, babad na babad talaga. Yung halos konti lang yung tulog. Walang iba kundi yung kapitan. So saludo ako sa kapitan ng uh, mga basnigero o mga basnigan dahil uh, kita ko kung ano yung sitwasyon nila.
Kaya pa man itong buligan, no?
Ha?
La, yan.
Buriga na lang?
Water.
Para mabilis, ice water lang.
Water yan. Wala na. Pili ang pa daw.
Para mapilihan.
Ano oras na ako?
Sige, barok.
Kaya lang oras?
Aga pa. Alauna pa lang.
No, dito tayo, no? Kaya pa. Kaya sa loob dito. Dito ka to. Dito mamaya ako. Ayos na yan na, boss.
Oh, karaming malalaki oh.
Panghalian tayo ng kilo. Ano pa yan? Panghalian ng kilo. Siguro, tatlo lang dito. Wala akong tubig. Sige, boss, boss, boss. Pwede na, pwede na. Laruin na natin yung ice na. Oh. Salumot. Gawin natin sa ako.
Lagyan ng tubig yung ano. Hindi na pagbarok, lagyan tubig.
Oo, lagyan na kagad ng tubig niya. Guys, habang maga pa.
Sige, sige, sige. Kahit ba madaling araw doon, laban yon.
Oo, oh, pwede yun magkuha doon. Basta mag, may magkuha lang, may mag-pick up. Hindi sila mag-deliver. Hindi ko lang alam kung patakaran lang ngayon. Kasi dati, kami kahit na alas dos nagapakuha eh. Galing payaw eh.
Na, kung mag-alas otso pa sila.
Alas sais, magbigay na yan. Magkuhan. Ay, kaya siguro tambay sa abo na karaan, ano?
Ano?
Nagdalawa box kagad.
Pinap pinapilian ni Abo. Kay nahabol siya sa presyo.
Wala na rin yung silang ice. Nung time na yan, sabi ni Ariel.
Yan, matama ka ng isa.
Pero pinapilian niya yon.
Ay, thirty ba naman kuha niya kasama labintador?
Dito ako.
Ano lang ba, para may mga pilit na malalaki. Kahit mga ganito kalaki.
Yan, yan, yan. Buo na yan. Ito na ilalaglag yung tren.
Wala na dito, doon ay kukunin, malapit lang. Eh, diretso mo na lang. Kita mo rin dyan sa ka.
Wala, wala, sige. Higpit, higpitan lang, kada dikit, higpit. Yung natali man dyan. Talian natin.
Ito guys, uh, nandito tayo sa tabi. Nasa Tabon Cave na tayo. So secure na tayo guys. Nga pala alas kwatro tayo umalis doon guys sa punduhan. So dahan-dahan lang yung ating takbo dahil uh, madilim kanina. Mahirap na baka makasabit tayo ng ibang bangka.
Kahit pa paano, may pangbawi.
Hapon na sila naglaot.
Nakarang araw kami magkakasama.
Ako, magkasama kayo?
Nung kwatro.
Ako.
Ito yung pinakamasarap guys sa umagang ito. Yung magsalubong sa iyo yung mahal mo sa buhay. Yan eh. Yun oh. <laughs> Okay guys, thank you for watching. Maraming salamat sa inyong uh, pagsusubaybay sa ating uh, mga video. Huwag nyo rin kalimutan guys ang aking YouTube channel. Pakibisita na rin guys at paki-like, subscribe.
Gusto ko kasi ma-experience.
Maraming salamat sa inyong suporta guys. Thank you, thank you, thank you very much. Kung hindi lang dahil sa inyo guys, hindi natin to maaabot. Once again, thank you so much. Mabuhay ang mga basnigero dito sa Quezon, Palawan.